Hello, mga kapibi. Welcome back ulit, no? So for today's video, mga kapibi, is mangunguha na naman tayo ng ginto. So maghahanap tayo ng ginto. So ganun pa rin, mga kapibi, doon tayo maghahanap sa bukid. So medyo malayo, mga kapibi, sa dating pinagkukunan natin ng ginto. So maganda kasi doon, mga kapibi, kasi malalaki yung butil ng ginto. Kasi dito sa malapit sa bahay, mga kapibi, ano na, kunti na lang talaga yung ginto kasi wala nang malaking baha, tapos hirap na talaga maghanap ng ginto dito. Pero may nangunguha pa rin ng ginto dito sa kalapit sa bahay, mga kapibi, dito sa bandang ilog namin. So ngayon, maglalakad tayo, mga kapibi, punta tayo ng bukid. Doon tayo maghahanap ng ginto. So tingnan natin doon sa ilog, baka may madaanan tayong ano, nangunguha ng ginto. So ayan, mga kapibi, andito na tayo sa ilog, no? So ayan, napakalinaw ng tubig. So kung mapapansin nyo, mga kapibi, dito nanguha na ako ng ginto. Tapos yung mama ko, so maraming nakuhang ginto dito noon. So kung mapapansin nyo, mga kapibi, ayan. So medyo iba na yung itsura ng ilog kasi konti na lang talaga yung baha. Ayan, wala nang mga bangin na bar down. Kaya kunti na talaga yung ginto dito. So ayan, mga kapibi, oh. May nangunguha ng ginto, mga kapibi. May dadaanan tayo ng nangunguha ng ginto. Ayan. Lapitan natin. Isa na parking dire gaw. Isa na parking dire. Ha? Aw, masampo na sila dito. Daghan ha?
Wala, menos daw, baguhay pa ko.
Urig ya tirahan nimo.
Ano, wish ko daw.
Urig mo na.
Uy, init. Menos.
Pila nakuha nimo aton diha? Ah?
Gamay ra tayo.
Abot.
Lagi.
Midyang halin.
Katong dito.
Ano dire ba?
Ang kaning gari.
Oo, katong nagtapad mo ninday dire.
600 kapin ako.
Halin. Orma ka mga baligya o diha ra.
Tumaka.
Orma ka. Dire dai ka, pikas kilid wala. Dako-dagko ra bulawan riyan oh. Ate, hurot na diri, ate. Pila nakuha nimo ato? Ah, wala pa.
So yun, mga kapibi, no, may dadaanan tayo nangunguha ng ginto. So dalawa sila. Ay, tatlo pala, pero dalawa lang yung banlasan na ginagamit. So doon sila naghahanap ng nangunguha ng ginto. Meron naman doon, mga kapibi. Kasi dati doon ako nangunguha. Pero kasi yung mga kagamitan ko andun sa bukid, mga kapibi. So di ko dinala nung last na nanguha ko ng ginto. So ngayon punta ako sa bukid, mga kapibi. Kita nyo yung bukid na yun, mga kapibi. Ayan. Ang bukid na yan. Yan. Diyan ako banda. Doon ako patungo, mga kapibi. Siguro mga 1 kilometro yung lalakarin ko. Kasi dito sa baba, mga kapibi, yung ginto dito, napaka maliliit talaga. Pero kung magtsatsaga ka lang, kung maghapon ka dun sa ilog, manguha ng ginto, aabot naman ng mga mahigit 1 milligram yung makukuha mo. So sipag at tiyaga lang talaga, mga kapibi, para makakuha ng ginto. Ganon. So tinanong ko yung isang nanguha ng ginto yung nakaraang araw. So ang halaga daw ng ginto niya is 600 plus. So 2 milligram mahigit yung nakuha niya. Kasi ano, 280 yung 1 milligram, mga kapibi. So malaking halaga na yun kung dito sa probinsya kasi ano, dito kasi sa probinsya, mga kapibi, 200 plus, malaki na yung halaga sa amin. So yun, mga kapibi, no, shout out nga pala sa ano, basher natin dyan na nagsasabi na ano, kung marami daw ginto, bakit sana daw mapera na ako. So ganito po kasi yan, mga kapibi. Hindi porket ano, marami ng ginto, mapera ka na. So iba kasi yung marami sa mahirap at sa marami sa mayaman. So ganun, mga kapibi, di ko na lang ipiplex yung pangalan at saka profile niya. So lahat kasi ng mga comment dito sa YouTube, mga kapibi, binabasa ko yan lahat. Kasi nababasa ko kasi kunti pa lamang yung mga comment. So ano, mga kapibi, malaki kasi yung pagkakaiba. Dito sa amin kasi, dito sa amin bilang isang probinsyano, yung 1 milligram marami na yun sa amin. Dalawa, tatlo, ganun. Pero kung mayaman ka, yung 1 milligram katiting lang yan. Parang dumi lang yan sa kuko. So ganun, mga kapibi. So 1 milligram, mga kapibi, nagkakahalaga dito sa ngayon 280 plus yung 1 milligram. So masaya na kami, mga kapibi, marami na yan para sa amin. Pero kung mayaman ka, yung 1 milligram kunti talaga yan. Kahit 1 gramo, kunti lang yan sa mayaman, mga kapibi. So ganun lang, kung mayaman ka tapos tingin mo di ka bagay sa channel ko, huwag ka na lang mag-comment, huwag kang manood. So ganun lang, mga kapibi. Dito gusto ko lang i-share sa inyo, mga kapibi, yung karanasan ko sa buhay bilang isang probinsyano, kung anong hanap buhay ko. Tsamba-tsamba lang, minsan makakuha ng 1 milligram, milligram, mahigit 1 milligram, ganun. So Kung kikita ka sa ilog ng ano, sa pangunguha ng ginto ng 300 plus or 200 plus, malaki na yon. So kung makakakita ka ng 200, 4 na kilong bigas na yon. So malaking halaga na yon para sa amin. So malay nyo mga kapibi, baka may ilog sa inyo. Tapos mas marami palang ginto dyan sa inyo ikumpara dito sa amin. Kaya in-upload ko tong video para may matutunan yung ibang mga taga-probinsya na baka may maraming ginto din sa kanila. So yun lang mga kapibi, no. So sana huwag naman mag-comment ng ganun-ganon. Kasi ako dito sa pag-YouTube ko, wala pa akong natatanggap na sahod. Gusto ko lang i-flex or ipakita sa inyo kung ano yung trabaho ko bilang isang probinsyano. So ngayon mga kapibi, malapit na tayo. Ayan, ilog na. Dito, pino pa yung ginto dito mga kapibi. Nangalahati na ako dun sa patutunguhan ko. Pino pa yung ginto dito. Pero itong ilog na to, karugtong din yung itong ilog na to dun sa baba. Pero dito, pino pang ginto. So doon naman sa taas-taas konti, so doon nagsisimula yung mga malalaking ginto. So kung sa baba mga kapibi, yung ginto doon parang pulbos. Dito naman sa taas, merong pino pero marami talaga yung malalaki. Meron ng kasing laki ng buto ng sili, ganun mga kapibi. Hindi kasi naanod yung malaking ginto patungo sa baba kasi mahirap ianod yung ginto. No? Ayan. Dito, kunti lang talaga yung ginto dito mga kapibi. Minsan lang, iisang ilog lang to mga kapibi, pero ano, hindi lahat ng ilog may ginto. Dito meron naman pero hindi talaga gaano karami. So ayan mga kapibi, talagang bukid talaga itong dinadaanan ko. Patungo na ako doon sa paahan ng ano, bukid. So malapit na ako mga kapibi. So ayan mga kapibi, andito na tayo sa bukid. So ayan, kinuha ko na yung pala. Yung paning mga kapibi, ginamit daw ng ano, pinsan ko andun sa ilog. So ayan mga kapibi, andito na tayo sa ilog. So kung mapapansin nyo mga kapibi, napakalinaw na ng tubig dito kasi andito na ako sa paahan ng bundok. Ayan. At yung bato mga kapibi, malaki. Tapos matigas na yung buhangin kandusin ng pala kasi marami ng mga ano, marami ng mga malalaking bato katulad niyan, ano. So ayun yung pinsan ko mga kapibi, oh. Nanguha ng ginto.
So lahat ng bangin na yan, mga kapibi, may ginto, pero hindi lahat marami. So lugi naman kung magbanlas tayo dyan na ano, na kunti lang yung ginto. So kailangan talaga maghanap tayo ng porsyon na medyo marami para makakuha rin tayo ng ginto. So ito pala yung ano, mga kapibi, pinagkunan ko dati dito. Ayan. Ayan, mga kapibi, maghanap tayo ng ginto, no? So dyan ako nanguha dati ng ginto, kaso na down. Yung pinsan ko, kakabutin niya raw yan. Ayan. So ako, maghahanap naman ako. Maghahanap ako, mga kapibi, kung saan ako pwesto. Kasi marami nang down, mga kapibi. Ayan. Pinail na yung mga bato para ano, hindi makuha. So try natin kabutin dyan.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So ayan, mga kapibi, no, nakita rin tayo ng sample. So dyan ako nakasample, mga kapibi. Ayan. Pero wish lang, mga kapibi, wish. Kumbaga, naanod mula doon sa bangin. Sa bangin yan, mula doon naanod. So dito.
Ano ba Andre? Isa. Ito yung sample mga kapibi. Ayan. Apat na piraso. Ayan.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Kunti lang mga kapibi, kunti lang. Yan. So, kunti lang mga kapibi. Ito yung ano mga kapibi, oh. Pinagkunan ko, malalim na. Ayan. Malalim na yan. Kaso kunti lang yung laman. So, lipat ako mga kapibi doon sa pinagkukunan ng pinsan ko. Kasi umuwi na siya mga kapibi. Pumunta siya dito. Umuwi na daw siya. Kasi nakaano na siya, mga 2 mg na yung nakuha niya. So, sa akin, kunti pa lang. So sabi niya, lipat daw ako doon sa pinagkunan niya para makakuha din ako ng ginto kasi umuwi na siya mga kapibi. So lipat tayo doon mga kapibi. So yan mga kapibi, no? Lipat tayo dito. So dyan mga kapibi. Yan. Yan. Kunan muna natin ng sample mga kapibi.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the Things you never show. There are
<coughs> So ayan mga ka-PB, may sample dalawa. Ayan. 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 So mga ka-PB, rat-rat muna ako dito mga ka-PB, sana makakuha tayo, no? So maya na tayo mag-video mga ka-PB pagkatapos. Kasi babanatan ko muna ito mga ka-PB.
To you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
At na tayo mga ka-PB. So tingnan natin kung may patsing ba dun sa saging. Maraming patsing. Ito mga ka-PB, o ginto. Ayan. Ayan. Ayan, ginto. So ito pa. Ayan. Patsing mga ka-PB. Ito pa mga ka-PB. Ito. Ayan. Ito pa. Ito pa. Ayan. Parang nakachamba tayo mga ka-PB. Siguro yung pinsan ko mga ka-PB, marami yung nakuha kanina. So, gamitan natin ng paning. So, ito na mga ka-PB, oh. Ayan. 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 Mga 2 mg mga ka-PB. So, ito yung nakuha ko kanina. Ito, hindi ko pa inipon. So, ito lang yung sa ngayon mga ka-PB. Ayan. Dami. Mga 2 milligrams mga ka-PB. Ayan.
So, ito na lahat mga ka-PB. Ayan. Ayan. Yan na po lahat. Ayan. Ayan mga ka-PB. Ayan na po lahat yung ginto ko mga ka-PB. Ayan. Mga ka-PB, no? Kahit pa paano, nakachamba pa rin tayo sa last. Kaso hapon na mga ka-PB, uwi na tayo. So, ayan mga ka-PB, uwi na ako, no? Kasi hapon na, hanggang dito na lang mga ka-PB. Kasi ano, full storage na yung cellphone natin mga ka-PB. Ito na yung ginto natin mga ka-PB, binalot ko na. Ayan. So, shout out pala mga ka-PB, shout out sa Codilia family. So, hanggang dito na lang muna mga ka-PB kasi full na yung cellphone natin sa kaka-video. So, bye bye.